Tay, kamusta? Anong balita? Hindi ka binagyo dito? Ha? Buti hindi nilipad yung bahay mo, yung kubo mo.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Magandang araw mga kasikap. Andito kami ngayon, no, sa Sagay City at uh, pupuntahan namin si Tatay Rito. Ayan, si Tatay Rito, siya po yung uh, tao na nakatira sa taas ng puno. At uh, meron po siyang uh, sponsor, no? Uh, bigay po ni Ate Beth. So uh, sabi nga ni Ate Beth, meron uh, alalayan siya, no, sa kanyang uh, pagkain, no, sa mga pangangailangan niya. So dalawin namin. Kasama ko si Dol Renan.
Shout out po.
Ayan. So, dito na kami, oh. Ayan. Kung makita niyo yung puno na yan. Yan, dyan siya mismo. Sana andito.
Sinilas.
May tsinelas wala? Meron. Ano dol? Tara. Samahan niyo kami. Tatay Rito! Tatay Rito! Kamusta? Woo!
Tulog.
Ha? Wala na.
Tulog.
Ayun, lapitan mo, lapitan mo. Lapitan mo. Ay, Rito! Woohoo! <laughs> Kamusta? Baba ka, tay. Meron kami pasalubong sa'yo. Galing U S A. <laughs> Ayan po, bumababa na si tatay, mga kasikap. Oh. Tay, kamusta? Anong balita? Hindi ka binagyo dito? Ha? Buti hindi nilipad yung bahay mo, yung kubo mo.
Ano ba malupad?
Ha? Wala mo lupad? Baka ikaw baka ikaw ilipad. Ha? Hindi man?
Eh, dire mo lang ko.
Ah, hindi ba mahangin sa taas? Walay hangin? Ha?
Kaya
Wala naman? Oo. O tay, kumusta ka dito? Anong balita? Ha?
Ano?
Ganun pa rin? Wala kang ano ngayon? Wala kang extra ngayon, trabaho?
Way, way.
Hindi ko trabaho niya.
Wala na? Bakit?
Wala trabaho.
Walang trabahuin. Ayan po. Sabi ni tatay, wala nang tatrabahuin. So, tay, meron kaming ibibigay sa'yo. Uh, galing kay Ate Beth. Oh, kunin mo yung ano, dol. Yung uh, groceries dyan, bigas. Ayan, so si Ate Beth po kasi mga kasikap, uh, siya po yung uh, gusto sanang magpakubo ka tatay, no? At uh, yun nga, hindi natuloy kasi wala naman itong sariling lote. Oo. Sabi niya, uh, alalayan na lang daw, oo, sa ano, sa pagkain. Ayan. O tay, bigay ni Ate Beth yung mapagmahal mong sponsor. O, groceries. Ha? Groceries saka bigas. Ayan. Anong masasabi mo, tay? Anong masiling mo?
Salamat ako.
Salamat ka kay Ate Beth.
Oo.
O si Ate Beth, uh, taga Cebu, kababayan mo.
Oo.
Taga Cebu siya, di ba? Taga Cebu ka?
Gusto kasi mo.
Ha? Sa saan ka sa Cebu?
Sa kwan, sa
Sa, sa
Malabon.
Malabon. Malabon, Cebu. Mayroon bang Malabon, Cebu doon? Wala.
Wala, maragala.
Wala. <laughs> Wala. Malabon, Balamban.
Malabon.
Malabon.
Una sa kwan, una sa
Sa
lapit sa unahan sa kwan, unahan sa Hagnaya.
ha? Unahan sa
Lapit sa pardahan sa Hagnaya.
ano daw doon?
Kuan ko, carbon ko.
Carbon tay, carbon? Hindi.
Wala sa carbon.
Ha?
Wala sa carbon, pasil na to. Pasil.
Ah, okay.
Siguro, mayara ko rin.
Ano dol?
Kasi may naagara.
Baka mayroon, no? So Malabon, Cebu, tay. Mat matagal ka nang di nakauwi sa Malabon, Cebu?
Malabon Cebu.
Mga ilang taon na, pila na katuig?
Dugay na, dugay.
Dugay na, matagal na. Dito ka tay, dito ka tay. Dito ka. Yan, dyan. Mga ten anyos na.
Hmm.
Wala pa.
Okay.
Wala pa, no?
Hmm.
Wala ka bang balak umuwi tayo sa Cebu? Wala kay plano mo puli sa Cebu?
Dugay pa.
Dugay-dugay pa. Di, uh, doon ka pinanganak sa Cebu tay?
Ako?
Oo.
Dire.
Dire ka pinanganak, pero imong ano, yung magulang mo, imong ginikanan sa Cebu.
Cebu.
Sa Cebu.
Ito, taga Cebu sila.
Mm, kila, kilala mo tayo si ano, si Daguhoy.
Cebu,
Daguhoy ba? Si Lapu-Lapu, kilala mo?
uy, ko sa Lapu-Lapu.
Ha?
Lapu-Lapu?
Oh, kilala mo si Lapu-Lapu? Ha? <laughs> Dol, kilala mo si Lapu-Lapu? <laughs> Si Dagohoy, kilala mo?
Hindi ko kilala ang lapu-lapu.
Mga hero yun tay, hero. Mga bayani ba?
Wala ko na sila.
Alam mo yung kanta ni Yoyoy Villame?
Wala na sila.
Na si Si Dagohoy og Lapu-Lapu, maoy atong hero.
Artista mo na.
<laughs> Tay.
Artista mo na.
Ha?
Artista.
Artista no? Si Yoyoy Villame.
Artista.
Oo.
Lapo. Pot. Eh, yung mga edad na sila.
May edad na no? Patay na tayo si Yoyoy.
Patay na.
Oo, patay na si Yoyoy. Oo. At uh, ano ay ano siya, Bisayan na uh, singer yan. Sikat yan dito sa Negros, Mindanao, Cebu, di ba?
Di mo gikan.
Sa ano tayo, sa Cadiz.
Cadiz?
Oo.
Layo sa Cadiz.
Oo, malayo din. Pero okay lang tayo kasi hindi naman kami naglalakad. Sumasakay naman kami. No? Ah, uh, lisod mo, kuan ba? Baklay ba? No?
Ulis mo baklay.
<laughs> Walay service, no?
Okay.
Ikaw tay, marunong ka kumanta tay?
Ha?
Marunong ka kumanta? Ha? Mga ano ba? Mga pundansoy ba? Wala? Ha? Dol?
Uy ko hilig sa mga kanta.
Wala ka hilig sa kanta? Ah, uh, sao tay, sayaw?
Uh, Talagsar ko sayaw.
Sayaw?
Ito ba?
Chacha, bugi, ano, rumba. Budots tay, kamao ka?
Lingaw-lingaw lang.
Ha?
Talagsa. Talagsa.
Sayaw ta tay, sayaw ta, doha? Karon?
Request.
<laughs> Ayaw niya daw sumayaw. <laughs> Sayaw ta, Drio. Oh, may sounds kami dyan. Atay. Wag na, no?
Bawal, bawal mo sayaw.
Nahuya ka, nahuya ka.
Hindi, bawal mo sayaw.
Bawal mo sayaw dire?
Oh, bawal.
Ah? Bakit bawal tayo?
Kung tugutan sayaw, sayaw.
Ah.
Tugutan.
<laughs> Huwag tugutan, no? Huwag dili, dili ra, no?
Kung dili ka tugutan, dili po.
Dili pod. Ayun, sabi ni tatay. Kung papayagan sumayaw, sasayaw. Kung hindi, hindi. Ayan. Anong ano tayo, may sudan na kapadra? Bugas? Wala na.
Mayara mo.
Mayra pa man?
Sudan wala.
Sudan lang, wala, no? Tay, tamang-tama, mayroong sudan. Ito, oh. May kape. Gakape ka tay, gakape ka?
Oh, kape.
Dilata, gakaon ka dilata? O yan, maraming dilata yan, oh.
Oh, kaka.
Ayan, may corned beef pa dyan. Oh, bigay ni Ate Beth yan. Oh, isa po sa ating mapagmahal na sponsor na walang sawang tumutulong. Tapos may bigas pa tay, ha?
Oh.
Oh, yan, may bigas ka pa. Ayan. Malaking tulong yan sa'yo.
Para syempre eh, may, may kakainin ka, 'di ba? Kasi ito nga si Tatay rito, mga kasikap, uh, pa extra extra na ng trabaho, no? Pag walang trabaho tayo, wala, no? Dire lang ka, no? Pundo lang, no?
Pundo ko.
Ayan, pag walang trabaho, dito lang si tatay, no? Ayan, dito, uh, oh, dito lang siya.
Saya standby ito sa crossing.
Nag-standby ka doon sa crossing? Minsan?
Oh, standby saya boleh ko diri.
Ah, sabi niya, minsan nag-standby siya doon sa crossing. Ayan, ah, crossing B two yan eh. Tapos uh, minsan umuwi siya dito. Tay, alam mo yung ano? Alam mo yung Barangay Andres Bonifacio? Dito pa na.
Ini.
Oo, sa ano daw, sa Bito daw.
Hari di pasir hari ini.
Oo, Lamak daw, Lamak.
Oh, hari ini.
Dito lang, malapit lang.
Lamak layo ito kay lamak.
Layo na ng Lamak.
Layo eh. Way ko makadto sa lamak.
Ah, malayo pala yun.
Lapit na sa pulo.
Da- sa dagat?
Oh, lapit na dito.
Hmm, kasi mayroong nanghihingi ng tulong sa amin doon tayo.
Sino man?
Ano? Oh, mayroon daw ano doon.
Nahulog?
May problema sa pag-iisip. Nanghihingi ng tulong.
Sino matulong?
Sa ano daw, sa sa ano tayo, sa ano to?
Tiga lugar.
Uh, Barangay Andres Bonifacio, Lamak.
Kasi lamak.
Purok sa Rosa tay. Alam mo 'yon? Pur
Layo, layo ng lamak.
Malayo 'yon. Yung Purok sa Rosa.
Oh, susunod na ito dito.
Doon 'yan papunta, no? Pero simentado tayo, makasulod ang salakyan.
Ay, way na ko kat dito.
Ah, hindi ka nakapunta doon. Yan kasi po may nanghingi sa amin ng tulong, no, na mayroong uh, diferensya sa pag-iisip. Uh, puntahan sana namin at uh, yun nga, makipag-ugnayan ako doon sa ano, nagchat sa atin. Dito lang din banda yon doon.
Nasa mga diyan ito?
Mm, ito mga kasikap, itong lugar na to ay sakop po ng ano, Sagay pa to tay, no? Sagay, no?
Ano?
Sagay. Sakop pa ng Sagay.
Sa, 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 Dito.
Hindi pa Escalante ito, no? Ang boundary dito.
Oh, dito.
Ayan, yung boundary doon po mga kasikap sa crossing. Ayan, no? Makikita nyo, puro tubuhan yan. Ayan, tubo. Tubo. Ayan, tapos yon highway na. Papuntang Sagay, papuntang uh, Cadiz, Bacolod. Ito naman Escalante, itong way na to. Ayan, tapos dito si tatay nakatira, no, sa puno na to. Ayan. Tay. Ah, anong wish mo sa Pasko? Unsay gusto nimong madawat sa Pasko?
Oh, Di, di, di ko pa sure.
Ha?
Di ko pa sure.
Dili ka sure?
Hindi ko pa sure kung ano man daw.
Pag Pasko tay, nagano ka rin, na, may hikot ka rin, naghahanda ka rin, gano'n? Wala.
Ay, luto ng pagkaon.
Luto lang ng pagkain. Anong pagkain ang niluluto mo tay?
Ito na lang.
Normal lang na pagkain. May spaghetti ba? Wala. Pansit.
Saka wala ng spaghetti daw. Spaghetti.
Ah, ginatagaan lang ka dra, oh.
Taga ko na.
Ayan, pag Pasko tayo, binibigyan ka lang.
Hmm.
Ayan. Anong gusto mo sanang regalo? Wish mo sa Pasko? Regalo ba nga ma, gusto mong ma, ah, matanggap?
Ay, bisag na lang.
Bisa, biskan ano lang.
Bisag na lang.
Ayan, sabi ni tatay kahit ano lang daw, Ate Beth, no, yung uh, regalo.
Hindi. Way, way mo kita sing kuan dyan.
Wala man tayong pera, no? Walang budget, no? Kwarta, no? So hindi si tatay nagde-demand mga kasikap, no, kung anong uh, tulong ang uh, ibibigay natin sa kanya. Basta, basta yun nga, kahit ano lang daw, no? Ayan, napakabait po ni tatay rito. At uh, ito, simple pong uh, paninirahan dito sa taas ng puno. Ayan. Wala namang natanggal na bubong tay, mga yero, mga sin, wala na, walang nilipad ng hangin, wala naman.
Aman.
Hindi naman tumutulo yan.
Di mo tulong. Sige lang ako.
Uh, may ano ka tay, may suga ka dra, may solar, wala. Wala kang solar.
Suga na ako, lighter.
Lighter lang imo solar. O sa sunod tay, pag ano ha, bibigyan kitang solar, yung ilaw para maliwanag diyan, no? Kasi yung gamit mo yata diyan, gas lang, no? Gas, no? Yung
Inara ko na suga pero patay gyapon sa hangin.
patay sa hangin, no? Ah, mas maganda yung solar tay.
Oh.
O di bale, mag- mag-order ako ng solar pag dumating, uh, ibigay ko sa iyo.
Hindi, hindi.
Oo, at may budget pa naman sa atin si Ate Beth. Ha? O anong masasabi mo kay Ate Beth? Pasalamatan si Ate Beth.
Ah, salamat ko siya.
Salamat kasi yan, no? O kababayan mo yan sa taga Cebu yan. O mga Cebuano, Cebuana, mababait. No? O sige tay, at mo lakaw na pod me, ha?
Oh, sige.
Amping ka dire, mag-ingat ka dito. Kasi yun nga mga kasikap, ngayon lang talaga medyo gumaganda-ganda ang panahon. Kaya ngayon lang po kami nakapag-mission, no? Dahil uh, mga ilang araw din, walang tigil po yung uh, ulan, hangin, ano. Tay, salamat. Ayan, salamat po, no, sa inyong lahat, lalong-lalo na po kay Ate Beth na siyang nagbigay ng uh, ayuda ngayong araw kay Tatay Rito. At syempre, salamat din sa ating mga sponsor abroad, no? Mga solid sponsor natin na patuloy po na nakasuporta sa ating programa. Andiyan sila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lynn ng Spain, Ma'am Hana Cantrell, Ma'am Beng, Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, no? Salamat. Kay Tita C, kay Ate Lorna Magday Vlog, subscribe nyo rin po ang kanyang YouTube channel. Kay Ma'am Salima Fanatic, no? Shout out din. Uh, suportahan din natin si Bro Gio Official, Arvin Kestol. Ayan, mga kaibigan po nating uh, Uh, vlogger din po, no, na nakasuporta lagi sa ating programa. Siyempre si Ma'am Yay, no? Ayan, shout out po sa kanya, sa lahat-lahat po ng ating mga sponsor na walang sawang uh, nakasuporta din sa atin. Ayan, kay Ma'am Rosie Pabayra, Annalisa Pabayra, Ma'am Feli Padre, no? Sa lahat-lahat. Ayan, suportahan nyo rin si Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet at buong Team Kalingap. Ganon din sa ating mga ka-team dito sa Negros. R B Pastrana Channel, Gumadlas Vlog, World Fuentes, Renan Mix T V Vlog, at ang inyong uh, Reyna, no? At mapagmahal natin sponsor, Road Beach Mix Vlog. Road Beach Mix Vlog at Gab Becera. Thank you at God bless po sa ating lahat.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa